Yun mga kagala. Good morning po mga kagala. Mamamangki po tayo, kasama po natin si Boy Matic. Ayan po si Boy Matic oh. Ay di po tayo magdadala ng cellphone. Papakita ko na lang po sa inyo yung huli po natin. Kasi dalawa lang po kami ni Boy Matic. Yun mga kagala, namangki kami ni Boy Matic. Kadadating lang namin mga kagala. Ayan oh. <laughs> Yun, hindi po tayo naka-video kasi dalawa lang po kami ni Boy Matic. Sa ilog po kami nagpangki. Sa San Nicolas Talisay, Camarines Norte, yun mga kagala. Papakita ko lang yung huli namin. Ayun mga kagala oh. Huli namin ni Boy Matic oh. Yeah. Mga buwan-buwan ito. Comment lang kung anong tawag sa inyo nito. Dito sa amin, buwan-buwan ito. Tapos may kupa pa. Ayan oh, kupa pa. Tapos banak at meron pang at may mulbong mga kagala.
Lawayan.
At meron tayong lawayan. Ayan oh, may dalawang lawayan. Ayun. Maraming salamat mga kagala sa walang sawang pagsuporta. Yun, hindi po natin halos na nakuhaan ng video kasi dadalawa lang kami ni Boy Matic. Yun, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay JAL Gala. Yun mga kagala, may time tayo mag shout out. Yun. At pakita ko lang po sa inyo ito. Shout out kay Gabs Vines. Yun, shout out. Shout out idol. Shout out po kay Dikoy 84 Kabayan Vlog. Yun, shout out master. Yun, shout out po kay Altoms Channel. Yun, shout out po master. Idol. At shout out kay Glenmar Libria. At shout out kay John Fishing TV. Yun, shout out. At shout out kay Lani TV. Yun, shout out. At shout out kay Saudi Boy. Yun, shout out. At shout out kay Yunon Vlog. Yun, shout out. At shout out kay Maki Sarap 2.0. Yun, shout out. Kay Jerome TV. Yun, shout out. Bryce TV. Yun, shout out. At shout out kay Rolando Romeo Maluntad. Yun, shout out. At shout out kay Jerelo Geronimo. Yun, shout out. Leomar Ibana. Yun, shout out padi. At shout out kay Bikas Holder from India. Yun, shout out. At shout out po kay Lisa Sistina. Yun, shout out. Out. At shout out kay Abner Kribi sa Facebook mga kagala. Ang namimigay ng isda.
Renato Ibana, yun, shout out. At shout out kay Aldrin Santos, yun, shout out. Arlene Del Valle Liwag, yun, shout out. At shout out kay Jonalyn Ibana, yun, shout out. At shout out kay Dayan Camposano, yun, pasupport naman po sa Facebook po niya. Udik Roca, yun, shout out. Ryan Madrian, yun, shout out. Delia Tabios, yun, shout out. At shout out kay Mike Palmero from Gumaos, yun, shout out. At shout out kay sa parehin ko dyan, kay Parindidan. Shout out. Carmelito Tagala, yun, shout out. Katrabaho po natin yan. Taga Paracale. At shout out kay Sir Tams Toledo at kay Joel Gonzales, yun, shout out, Sir. Salve Halina, yun, shout out. Support po natin yan sa Facebook, mga kagala. Si Salve Halina. At ang parehin kong si Danny Halina, yun, shout out. Joven Valles, yun, shout out. Lagi po nakatutok po sa atin ito, ang ating classmate. Rachel Ann, yun, shout out. At shout out kay Johnson Caudela, yun, shout out. At kay Joel Baynosa, yun, shout out. At shout out kay idol po natin, kay Norly Bitantes, yun, shout out. Support rin po natin yan. Russell Roca, yun, sa Facebook rin po yan. Si shout out. Chan Abordo, yun, shout out. At shout out kay Alan Rosales, yun, shout out sa Facebook rin po yan. Genesis Aliego, yun, shout out. Mac Ubalde, yun, shout out. Joven Timosa Iliorin, yun, shout out. At shout out kay Ate Joby Ubana, yun, shout out. Shout out kay Felipe Borja. Yun, at shout out nga po pala kay Mark Anthony Geronimo, kay Bossing. At kay Christina Geronimo, yun, shout out. At shout out kay Mario Borja. At shout out po kay Marlon Mancinido, yun, shout out. At shout out po dun sa kasama po natin na si Boy Matic. At shout out kay JR Lobredo. Yun. Abang-abang lang po mga kagala dun sa next upload po natin. Dito kay Lemuel Mabesa at Aris Ubog. Yan po ang makakasama po natin sa Sula Binsons. Yun, mga kagala, i-upload po natin yan. At mamimingwit po tayo sa Sula Binsons. Yun, mga kagala. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay JAL Gala. At maraming salamat po sa aking mga subscriber at sa mga silent viewers. Yun, comment lang po, mga kagala, at nang ma-shoutout po natin. Maraming salamat po.
Thanks for watching.